Ano, may huli?
<laughs> Laki bugao.
Oh! Oh! May pansigang kay Teo. Oh, oh laki. Oh!
Ayan guys, bali ako po nandito ngayon sa palengke at kukunin ko po muna yung pagkain ng alimango. At kami po ay magpapakain ni Melot sa fish pond. Ayan. Kaya po si ate. Uh, teka na ko na po yung pamain. Yung ano te? Hasang. Malalaki po yung tilapia dito. Malaki po. Po. Ano kayang isda to? Flat naman. Flat na flat po. Ayan po at nakuha ko na po yung pamain sa alimango. Puno rin po. Ah. At ako'y pauwi na rin po kaagad. Oops. Kami po ni Melot ay mamimiwa sa fish pond. Sakto po ay merong meron pa akong binili na fishing rod na mumurahin.
Fishing rod.
Ayan po. <laughs> Ito po ay maliit lang. Mumurahin two hundred pesos po.
Kami.
Ah, tara.
Sakto naman na tayo hindi pa nakakaliguhan eh.
Oh, tayo maliligo na rin.
Kaya kahit kami po ay maambo na ni Bal.
Mabasa. Oh, okay lang.
Tara.
Thirty-eight. Thank you. Anim na po ito, bunso.
Lima na lang po kaya.
Ah, lima.
Limang puto at saka po apat na violet. Masarap may labs yung violet.
Tikman natin.
One, two, fifty-seven.
Magkano po?
Fifty-seven.
fifty-seven po.
Kami po ay nakabili na ng pangmerienda para doon po sa fish pond. At at atin muna itong ikakabit ang ating fishing rod.
Fishing rod. Ano kaya makahuli naman iyang ano mo? Bagong order.
Nakahuli to.
Bagong order.
Ito ay mumurahin lang. <laughs>
Artificial na palaka.
Hindi ko nga alam kung kakagat yan eh.
Ulit.
Kakabit ko na po itong ating palaka. <laughs>
Palaka kokak.
Tatry ka pa. Tatry ko muna ito. At pag hindi papalitan natin.
Pag hindi, ay ano.
Matagal na akong ano ay.
Parang hindi naman yan kikibitin. Gawa ng napakalaki na ang palaka.
Parang ito ay maiwan na lang dito at pag ganun ako magpapakain. Dito na lang ito. Mamaya magpapakain ako, ibabalikan ko ito. Tara.
Mamimiwas ka muna.
Oo.
Baka mabusog ang mga isda. Si Bal po ay mamimiwas na. Uba yun, may gumagalaw. Parang galawan na yung mga isdahan eh. Alam yata nila na ano, hapon na. Ipagpapakain na sa kanila. Ano eh. Pinalitan na po ni Bal yung kanyang pamain at nakay yung palaka hindi makakahuli.
<laughs> Nalutang.
Oh, may mga isda talagang lumalapit.
Mga gutom yan.
Parang hinahabol kanina yung anuhan eh. Pamain mo. Nasira po yung kay Bal na <laughs> natanggal.
Hindi, hindi nasira. Tanggal lang. Tumusok dun sa ano.
Parang parang napalakas tayong ano mo eh, yung hagis mo han eh.
Hmm.
Eh. Kailangan pala itatalian yan, my loves. Para kahit mapalakas ang itsa mo ay ano, hindi tumalbog. Eh. Han eh.
Hmm.
Kailangan na italian. Oo, galawan naman yung mga isda. Beshi, akala ko na may magpapakain ka ng alimangot manok. Kaya ako'y sumama sa iyo, Beshi. Yun naman pala gagamitin mo yung bago mong fishing rod, Beshi.
Oh, beshi.
Si Bal po'y matyagang ano, mamiwas.
Tiyaga-tiyaga lang naman dito.
Oh, ba yun? Ay, sayang. Sayang.
Ha?
Laging hinihila.
Oo.
Hindi pwedeng naka-steady lang.
Yes.
Oh. Oh, uy, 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 sayang. Ay, bilis. Baka makahuli ka pa. Baka binabantayan na bumalik ka. Uy, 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 uy. Kinibit, sayang.
Bilis.
Hmm, bala. Ano, may huli?
May huli. <laughs>
Oh, may huli na daw po sabi ni Bal. Tumutunog, iba na ang tunog, han eh. Iba na ang tunog ng fishing rod. Go, go, go! Baka malagot.
Parang ano ito.
Baka midbid.
Midbid na maliit. Ah, tinabi niya.
Hmm. Nahihirapan po si Bal dun sa kanyang fishing rod.
Maliit.
Bumalay may malaki din. Tingin. Oh, bugaong.
Bugaong, malaki.
Wow, laki.
<laughs>
Wow! Oh!
Laking bugaong.
May pansigang kay Teo. Oh! Angat mo. Wow, grabe. Laki po ng bugaong. Hawak. Laki naman, han eh.
Hmm.
Grabeng bugaong ayan.
Saan tayo natin?
Ito sa...
Oh, hindi po na ako na.
Eh.
Mm-hmm.
Sayang. May kumikibit na naman po kay Bal na ano, pamain. Maganda pala yung gamitin at maganda pala yan may labs gamitin at hindi ka na palagay-lagay ng pamain, han eh.
Oo nga.
Natanggal may labs yung isang sipit ng alimango. Ben ho, nakalutang na. Baka inay ano ah.
Saan?
Ba yan? Baka nag-away.
Saan?
Natanggal yung isang sipit. Ben ho, sa baba.
Baka nag-away sila. Oo nga, ano.
Yun, nakahuli-puli si Bal. Ay, sayang. Dito po ay maraming bunga ang bignay. Kaso po ay mga hilaw pa.
Kukunin ko yung palaka at pamain ng isda kasi kailangan natin.
Ano ba? Masarap pa na eh.
Parang nagpakain ng aso ah. <laughs>
<laughs> Masarap po yung puto doon na tinitinda. Malambot han eh.
Hmm. Kinuha ko na po itong ating uh, pagkain ng alimango.
Gusto yung mga bituka.
Oo.
Yan ang ipapain mo.
Mm-hmm.
Saan galing yung iyong ano, biwas?
Doon sa palaka na ano.
Hmm. Uy, nakahuli na po si Bal. Ano yan, bangus?
Midbid.
Midbid? Parang bangus.
Midbid.
Maganda pala yung pamain mo na anuhan eh. Na bituka, midbid. Malaki din. Baka malagot.
Matibay itong tagto two hundred.
Lalangoy-langoy pa. Hindi mo makuha. Pwede na.
Hindi dito.
Wow! Yan po yung uh, midbid. Wait, yan.
<laughs> Bidbid na naman, no? two zero.
Ako na. Hawakan ko. Huli na naman. My loves. Nakahuli na naman po si Bal. Bo, talagahan eh. Sunod-sunod. Ay! Baka makatakas. Nasaan na? Parang hirap na hirap ka din sa fishing rod mo. Baka mabali.
No, no, no,
Ako'y alalay na alalay.
Ah, hawakan mo kaya dun ah. Oh. Ay. Bakit? Nandiyan yung biwas. Hmm, sabi ko na to. Ay. Baka hindi nakalutang pa.
Kuha lang ako ng biwas doon. May mga biwas ng papa doon malalaki.
Ayan pat si Bal po ay nagkakabit po ng bagong ano, biwas. Nakasama po dun sa isda yung ano, biwas. Sayang at hindi mo pa nahulihan eh.
Kaya nga.
Di sinay tatlo na. Yun, nakahuli na naman po si Bal. Angatin mo na may labs. Hawakan mo din ah. Malaki? Ito lang.
Bangus.
Ay, bangos.
Pakawala natin.
Hmm, pakaluan mo. Pero malaki na din han eh. Pero mabilis lang naman hum humuli ng ano. Sa Ricardo.
I love fishing. Kahit walang nahuhuli.
Nakakalibang baga.
Nakakalibang maghintay. Din po ni Milot na mamiwas.
Ganito.
Oh.
Ganito.
Oo. Sa kabila naman.
Si Bal po ay tapos na pong mamiwas. Bali, siya po ay nagpapakain na ng mga alimango. Ano yung mga ibon na yun, ah, my loves?
Ah?
Ano yung mga ibon? Nakakatuwang mamiwas, han eh. Busog na busog naman talaga din ang mga isda. Timmy!
Ito.
Oh, laki. Oh, oo nga, laki yan eh. Dito, dito. Oh, ba yun? Si Bal po ay magpapakain pa ng mga manok. Alagang manok po ni Papa. Mga naghihintay na rin po dito ang mga bibi at manok, hindi lang bangus. Hindi lang isda ang naghihintay han eh. Mga abangers na din po dito yung mga itik.
Dito ko pinapakain sa likod.
Bakit? Dito daw po pala niya pinapakain yung mga manok. Maganda dito yung gawa ni Papa han eh. May bubong. Ayun, may itlog. Hindi mo na binibigyan to ah. Sinabikbik kayo mga
Dito siya mamaya yan.
nakantay na. Gaabang na sila. Gatatalo pa sila. Huwag mo naman lagyan yung pakot, baka ako'y tukain. Doon naman po si Balbanda nagpapakain ah, sa kabila.
Dumaan ka kanina dito, di mo lang na nakita ang ano, sumabit yung manok ng papa.
Hindi. Oo, ay napulupot na siyahan eh. Manok na pula. Kain na.
Wala siyang gana.
Parang <laughs>
Atrang na siya.
parang siya ay nanghina. <laughs> Iya.
Si Bal po'y tapos nang magpainom ng mga manok. Kami po'y pauwi na din. No? Hindi ko alam. Baka nandun lang sa mga sulong. Abot ba, bes?
Abot yan.
Uminom daw po si Bal ng vitamins dati expired. Kaya siguro hindi umepekto.
Sabihin yun. Mm.
Hmm, ubos na agad dito yung mga pinakain mong bitukahan eh.
Mm. Bilis kumain yung mga yung magas yan.
Parang nakultaw yung mga ulo ng isda. Ano kayang isda yun, my loves? Baka yung ating puto doon ay may sabaw na. <laughs>
Aking nailan, mabilis maputol.
Ay, yung yung pamiwas.
Yung.
Yung... Isabit mo na lang, my loves, itong puto. Doon na lang natin kainin. Puto. Kunin mo. Bakit ayaw mo? Puto.
Kaya po at kami po ay magkakape de Melot. Anong tawag dito? Kutsinta?
Parang kutsinta na violet tsaka puto.
Violet.
Ikaw, Papa? Ikaw, Mama? Si Teo, binibigyan ko kanina ng puto, ayaw at busog ng Skyflakes.
Ayaw.
Ito yung kape mo. Pinagtimpla na kita.
Um, thank you.
At sa akin naman ay ano, black coffee. Kape po tayo.
Kape po. Mm.
Masarap yung tinda nilang puto. Ah, bigas lang po yan. Masarap. Malambot siyahan eh.
Mm.
Yung isda ay bukas na lang lutuin, han eh.
Mm.
Bukas natin isigang kay Teo.
Sarap.
Tanggal baga ang lamig.
Mm. Sarap.
<laughs> Pamimiwas kanina.